Janice, huwag mo akong iwasan.
Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa'yo, Phillip. I came back dahil ayoko nang takasan ang problema na to. Pero hindi ko pa rin pala alam kung paano ko siya haharapin.
Alam ko nasaktan kita. And you don't deserve that. Lalong-lalo na nanggaling sa akin. I'm sorry. I'm really, really sorry, Janice. Maniwala ka. I hope you find it in your heart to forgive me.
Gusto kitang patawarin. I really want to. After all, hindi lang naman ikaw ang nagkulang. Meron din ako mga pagkakamali. I can forgive you. But that won't be the end of our problems. Ikaw ang may kailangang gawin, Phillip. Ikaw ang may kailangang tapusin.